Sa mga lugar maliban sa iyong sariling tahanan, may mga tuntunin at kaugalian na dapat sundin sa iyong pang-araw-araw na buhay. O P two. Ipakilala natin ang mga tuntunin at kaugalian sa mga pampublikong pasilidad at pampublikong lugar. Ang onsen, mga hot spring at mga pampublikong paliguan ay may communal bathing place na ginagamit ng maraming tao. Para maiwasan ang abala sa iba, obserbahan natin ang etiquette sa pagligo sa Japan. Hindi ka dapat pumasok sa paliguan na nakasuot ng damit, panlangoy o panloob. Sa Japan, ang mga tao ay hindi nagsusuot ng anumang bagay kapag sila ay pumasok sa paliguan. Sa onsen at pampublikong paliguan, maghubad ng ganap at pumasok sa paliguan. Huwag maglagay ng mga tuwalya sa tubig sa paliguan dahil maaari nilang gawing madumi ang tubig sa paliguan. Siguraduhin huwag maglagay ng mga tuwalya sa tubig ng paliguan. Huwag gumamit ng sabon o shampoo sa paliguan dahil maaari nitong madumi ang tubig sa paliguan. Gumamit ng sabon at shampoo sa itinalagang washing area. Ang mga tren at bus ay maaaring maging napakasikip at mga tao ay may limitadong espasyo. Mag-ingat dahil may mga pagkakataon na hindi mo sinasadyang abalahin ang mga nasa paligid mo nang hindi mo namamalayan. Ang pakikipag-usap ng malakas o paggamit ng iyong mobile phone sa mga tren at bus ay itinuturing na hindi magalang at dapat na iwasan. Ang mga pagpapatugtog ng musika ng malakas gamit ang iyong mga headphone ay maaaring makaistorbo sa iba sa pampublikong transportasyon. Bawal makinig ng musika ng malakas sa mga tren at bus. Kapag masikip ang tren or bus, ang pagdadala ng backpack sa iyong likod ay maaaring makabangga ng iba at hindi maginhawa. Kapag masikip ang mga pampublikong transportasyon, dalhin ang iyong backpack sa harap mo.
Hindi lamang sa mga kalsada at sa mga parke, kung hindi maging sa mga bukas na lugar at tindahan kung saan iba't ibang tao ang pumupunta at pumunta, ito ay tinuturing ng isang pampublikong lugar. Sa mga lugar na ito, sundin ang etiquette at iwasang abalahin ang iba. Huwag magkalat o magtapon ng sigarilyo sa mga pampublikong lugar.
Ang pagtatapon ng basura sa labas ng mga itinalagang lugar ay isang krimen at maaaring magresulta sa mga parusa bilang labag sa batas ng pagtatapon.
Kahit na hindi mo agad mahanap ang basurahan, huwag itapon ang basura sa mga hindi otorisadong lugar.
Kung walang basurahan, dalhin muna ang iyong basura sa bahay mo.
Huwag pumutol sa linya. Ang pagputol sa linya ay hindi lamang nakakaabala sa mga tao sa paligid mo, ngunit maaari ring humantong sa mga hindi pagkakaunawaan. Kapag may linya, maghintay ng iyong turn at tumayo sa likod. Sa pangkalahatan, ang paninigarilyo sa loob ng bahay ay hindi pinapayagan. Ang paninigarilyo sa mga panlabas sa pampublikong lugar ay pinagbabawal din sa maraming lugar. Sa Japan, ang smoking areas ay tinalaga para sa mga naninigarilyo. Kapag naninigarilyo, gumamit ng mga itinalagang lugar ng paninigarilyo at mga lugar kung saan pinapayagan ang paninigarilyo.
Ang panuntunan sa buhay, mga pampublikong pasilidad. Sa iyong pang-araw-araw na buhay, tiyaking suriin kung nagdudulot ka ng anumang abala sa mga nasa paligid mo.